Iris G na zero five. Yung tatlo nitong kasama, yung zero, zero two, zero one, zero three, zero four, ay apat pala, wala na. Nalagot ng bagyo yung zero one, tapos yung tatlo naman, linagot ng B P R. Pinutol ng B P R at nadaanan ng ano, cable. Nagkabit sila ng cable galing ibang bansa. Sayang yung tatlong payaw namin, yung zero two, zero three, zero four. Yun ang pinutol ng B P R. Kaya dalawa nilagay nito mga ka-vlogger sa flasher para sure ball talaga. At ariyahan ito mamaya madaling araw. Ariyahan ng Pangulong. Halimbawa hindi umilaw yung isa, ang isa iilaw talaga dyan. At hating gabi daw ang ano, hating gabi ang dating ng Pangulong.
Isda mga ka-vlogger. Yellow pin. Lah, laki. Lah. Lah. Laki. Ah, singkuhan. Thank you. Isda naman mga ka-vloggers. Isda niya naman. Tiyaga-tiyaga lang talaga dito sa undak plastic. Makaipon-ipon. At mabilis naman ito ipunin at malalaki. Bitik. Bitik kanunoy. Dalawa lang kami ni Kuya Inchik nagpupokus sa ganito. Mga kasama namin talaga ay ang pinupukusan barilis. Kalaki oh. Iya.
Haba ng napatakbo ko. Kaya meron pa oh. Sala natin. Ay, lagot oh. Lagot. Lagyan natin ng biwas yan. Ay. Nakalagot siya pero nabitik. Oo. Wala siyang kawala. Nakalagot na sa biwas. Nabitik naman ang bahayan. Oh, ayan biwas oh. Pala grabe ang takbo mo ah. Laki. Grabe ang ganit. Balagbag pala. Balagbag ito. Oh. Kaya pala grabe ang ganit ay. Hu. Gapos.
Yan mga ka-vloggers oh. Bitik yata ito. Uy, nabitik. Uy, natanggal. Hey. Natanggal mga ka-vloggers oh, patay na. Ito, dalawang piraso. Ito isa oh. Oh. Patay na. Kaya nga, bali tatlo pala. Tatlong piraso pala pasibad natin. Lagot yung dalawa. Nabitik na sana sa buntot ay natanggal pa. Kaya pala grabe ang bigat. Saya nga.
Lilipat mga ka-vlogger sa motherboard sa ano, zero two na payaw namin. At parating mamayang gabi yung Pangulong, yung Kirby Kirby four. Mag-area dito. Papareya ni Kapitan itong zero five namin na payaw. Sana masapol ng ano, Pangulong para mahuli yung mga galong-galon, yung tulingan na malalaki. Grabe ka dami ng ano na yan kahapon, gipaw, parang bahura, paikot sa ano, aribahan. Kahit saan mag hila-hila ka ng ano ah, palawig, sisibad. Problema lang ay hindi mo talaga pirsa at malalaki, nalalagot. Ayun, tinaniman na ni Kuya Inchik ng ano ah, laser yung payaw. Para pagdating mamaya ng Kirby four, makikita kagad nila yung ano, payaw at mayroong nakatusok na ano, signal light. Laser. May bigo na naman kanina ano? Ayaw kuma ayaw kumain? May ano yon? May hinahabol yun doon sa ilalim ng service mo. Dapat hinanap mo pag, pag yun ang nagansuhan mo. Sure ball yun, kakain yun. Kaya nga, kaya pala wala na sibad ang tulingan. Ayaw na sumibad ng tulingan at natatakot sa bighaw. Ito yung zero five na Iris G. Iris G na zero five. Yung tatlo nitong kasama, yung zero zero two, zero one, zero three, zero four. Ay apat pala, wala na. Nalagot ng bagyo yung zero one. Tapos yung tatlo naman, linagot ng B F R. Pinutol ng B F R at nadaanan ng ano, cable. Nagkabit sila ng cable galing ibang bansa. Sayang yung tatlong payaw namin, yung zero two, zero three, zero four. Yun ang Pinutol ng B F R. Sayang, hindi na hindi na, na ano yung sa amin, hindi na naibalik. Ang iba nabayaran, yung ibang mga buya dito na private din. Yung mga katabihan namin sila ano, Kuya Kuya Paul. Nabayaran yon. Buya nila, kami hindi nabayaran. May mga bagong hulog naman kami ngayon payaw. Ang naghulog yung Kirby, Mad, Kir, Kirby Mother, ang naghulog. Apat yung pinahulog ni Kapitan. Bago yan. Kaya dalawa nilagay nito mga ka-vlogger sa placer para sure ball talaga. At ariyahan ito mamaya madaling araw. Ariyahan ng Pangulong. Halimbawa hindi umilaw yung isa, ang isa iilaw talaga dyan. At hating gabi daw ang ano, hating gabi ang dating ng Pangulong. Uwi na tayo sa motherboard at napunta na yun sa ano, zero dos. Iris G. Iris G. Chuy! Chuy chuy! Ha? Sabi pilay. <laughs> Pilay-pilay ikaw. <laughs> Ngadto man sa pasaiding. Tabason man siguro sa siding.